Namataan naman ng Philippine Navy ang isa pang Chinese flag fishing vessel sa may silangang bahagi ng Pag-asa Island sa loob ng Kalayaan Group of Islands sa West Philippine Sea. Nito nga po nga nakalipas lamang na linggo. Kaayon naman kay uh, Public Affairs Officer ng Western Naval Command, Captain Elaine Rose Collado, na mismong mga residente at mga mangingisda mula sa bahaging ito ng Pag-asa Island ang nakakita sa sumadsad na barko na siyang kamukha naman anya ng mga nakikitang Chinese Maritime Militia. Agad naman nagpadala ng kanilang mga tauhan ng Philippine Coast Guard sa may katubigan upang makumpirma ang presensya ng naturang mga barko ng China, habang inalerto na rin agad ang Armed Forces of the Philippines para sa maaaring tulong na kakailanganin ng mga Philippine Coast Guard personnels. Ayon naman kay Captain Collado, nakalapit sa lokasyon ng vessel ang Philippine Coast Guard at nakumpirma nga ang sumadsad ang naturang barko sa mababaw na parte ng Pag-asa Island na siya namang uh, kusaring uh, nakaalis. Samantala, kasunod nito ay kinumpirma ni Captain Collado na nakahanda ang Armed Forces of the Philippines na mag-dispatch ng kanilang mga tauhan para sa maaari pang maritime emergency. Tinitingnan na rin ngayon ng Philippine Navy na dahilan sa pagsadsad ng naturang barko ay maaaring dulot pa rin yan ng masamang panahon.